Well, hello, hello mga kamwa! Ito na nga po ang pinakahihintay namin, ang makauwi ng Pilipinas after almost 8 years. May magtatanong ba sa inyo bakit ganong katagal bago kami makauwi? Tanungin niyo muna ako. Pag tanungin niyo ko, sasagutin ko din naman. Alangan naman sagutin ko kayo, eh hindi niyo pa ako tinatanong. Baka hindi na naman kayo interesado, di ba? <laughs> So, ayan na nga. Papasok na po kami sa Fort McMurray Airport. Ang first flight namin ay to Edmonton. Doon ang aming stopover before Vancouver. Sa wakas, ang pagpasok namin dito ngayon ay kami na ang magfa-flight. Hindi puro hatid, hindi puro sundo ng mga <laughs> ibang umuuwi. So, si EJ at si Rael na nga ang naghatid sa amin. Thank you very much, aming mga inaanak. So, ayan na nga. Sa wakas, nakita ko rin ang Fly YMM. <laughs> Paakyat na kami ng elevator papunta sa check-in.
9 hours yata.
Yan, ba meron kayong ano?
May pa-silip.
So, ayan na nga, nakalabas na ng elevator. Obvious ba? <laughs> Papunta na kami sa check-in counter. Tutulungan kami ni EJ para mag-check-in kasi isa nga siya sa mga may-ari nitong Fort McMurray Airport. O, di ba, bongacious? <laughs> Ayan, thank you EJ ulit. So, pinasok na nga sa x-ray machine. Baka mamaya may makitang appendix. <laughs> Sa wakas, bago ma-expire ang aming passport ay magagamit na rin. Waiting for boarding lang kami dyan from Fort McMurray to Edmonton.
Minessage ko si Mickey.
Oh. So, ayan na nga, papasok na kami sa eroplano, first flight to Edmonton. And eto na kami. Down. <laughs> Two more to go. We're in Edmonton Airport. Eh, sa laki namin. My dear. Ito namin sa Edmonton Airport, my dear. Hi, my dear. Saan tayo?
All connecting passenger dito. Connecting ka nga. First time mo ba?
<laughs> First time in 8 years. <laughs> Ayan na nga, hindi pwedeng mawala ang picture-picture sa eksena. Nga lang magkahiwalay kami ng upuan from Edmonton to Vancouver, but that's okay. Down, one more to go, and we're in the Philippines. Soon.
Touchdown.
We're in Vancouver. Vancouver Airport. PR 117. YVR. So, ayan nga, si Jowa Arts, gusto pa niya daw mag Michael Jackson dyan. Gusto pa niya palipatin ako doon sa kabila, pero may nakita ako mga display ng mga Disney characters. O, di ba? Ang social, bonggacious. <laughs> So, natuwa ako dyan. At syempre, dapat videohan ang dapat videohan. Bago kami sa Canada.
Mukha mo. Lumapit ka kaya?
Galing ng carving, ano?
Ha?
Kahoy sa buong puno.
Galing, no? At ayan na nga, makikita nyo na ang Vancouver Duty Free, but of course, wala kaming binili. Wish ka.
Ay, nasa yung mga coins.
I wish to be rich. Snack me there. <laughs> Midnight snack.
Ikaw.
Dito kami sa Vancouver.
Wala, wala, wala.
Babalik ka rin.
Uwi ka rin.
<laughs> Uuwi ka rin. Babalik ka namin sa Pilipinas. 8 years ka na! 8 years ka na! Ayan na, malapit na kami sumakay dyan from Vancouver to the Philippines. Thank you all for watching. Love you all. Mwah!